Pag-aalaga ng baboy, tinamaan ng ASF. Kailangan natin gumawa ng ibang paraan kung ano naman pwede natin ilagay sa ating kulungan dahil sayang din naman ito. Dahil lahat nga ng kulungan natin ay wala ng laman dahil tinamaan niya ito ng ASF. Kaya naisipan natin mag-alaga ng 45 days. Nagsimula nga tayo sa 50 peraso na 45 days. Pagkatapos dinagdagan na natin ulit to ng 50 peraso dahil medyo nagandahan niya tayo dahil sa 28 days pwede mo na siyang katayin. Kaya at hindi rin tayo nahirapan ibenta ito dahil meron tayong maliit na sari-sari store. Ginawa natin, kinakatay natin to tapos binebenta ng per kilo. Minsan ang iba nagbenta rin tayo ng buo-buo, yung hindi pa kinatay. Kaya yun. Maganda rin siyang hanap buhay lalo kung maramihan ang aalagaan mo. Tiyaga lang talaga, wag lang tumigil mangarap dahil kahit anong hamon sa buhay, basta may pangarap.